Yun guys, good morning, good morning. Yan. Andito tayo sa Along-Along.
Okay.
Ayan, kasama natin si Pare.
Morning!
Pare, yung ano mo?
Demsi Hunter.
Yung ano mo?
Eh, Kabengbeng T V.
Ayun, Kabengbeng T V. Kasama natin. Andito tayo sa Along-Along. Libutin natin tong Along-Along.
Sana pala rin.
<laughs> Ay, spot oh. Kabilaan. Ayun. Ikot-ikot muna tayo guys. Yun, huli. Huli guys, huli. Ayos. Sana makawala. Huli. Huli siya, huli. Roho. Uy, huwag kang makakawala. Baka mapilas pa. Ayun, roho. Roho. Hmm. Guys, hindi ko na napakita yung pag-akyat natin sa puno. Saka pagpunta rito. Ayun, oh. Nice. Buena mano. Ay, hindi. Pangalawa na pala natin yan. Bulig yung isa. Ayun guys, abang-abang lang tayo. Shout out po. At pasensya na po kung ngayon lang tayo nag-upload sa ating YouTube at ngayon lang natin naayos. Sana yung maayos ng tuluyan. Pero ayos-ayos na rin. Pinalang, pinalang. Pinalang antay natin. Bulig. Sana tamaan. Ay, tinamaan natin. Ayos guys, tinamaan natin yung bulig. Hindi lang, hindi lang kalakihan to, pero pwede na rin. Ayan, nagpapapalag pa. Huwag sana mapunit. Ayun. Ayun na. Sa baba na.
Yun. Ayos. Oh. Yun, shout out po. Pangatlo. Eri isa, kunin natin. Eri isa guys. Oh. Lagay na natin doon sa lagayan natin. Ayan. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po. Ayan na, nakaputok tayo guys ng roho. Hindi natin nakuha na ng gunshot. Dalawa ti dalawa.
Pulang-pula oh.
Hmm. Oh. Maganda sana yung tama para hindi ma mapunit. Eh, ayaw niya sumama.
Itong nagatawa no.
Mm. Lumalangoy silang dalawa eh. Walang sipat-sipat, putok agad eh. <laughs> Mawawala na naman eh. Buti malakas tsamba. Huwag lang makawala para hindi, ay, huwag lang mabunot. Yan, malapit na. Andoy pandoble ko sa baba eh.
Sumabit ba?
Hmm. Ayun oh. Kita ba guys? Ayun oh. Ayun, tanggal na. Yun. Ah, maganda tama. Tagos. Ayun. Oops. Uy! Muntik pa na nahugot. Ay, na ano. Lumarga. Laki. Wow! Diba? Okay. Bumalik sana yung kasama.
Kuha ba?
Oh. Yun, shout out po. Laki, oh. Diba?
Diba, oh, laki oh. Ah, ganda yung tama. Yan, abang ulit tayo guys. Mhm. Ayun, tinamaan. Nabutan. Tumihaya eh. Ayun oh. Ay, katibay, nahilo lang ata. Oo. Ayun oh. Iikot-ikot oh. Ay, tinamaan. Kala ko hindi tinamaan eh. Kala ko wala yung tali ko ron eh. Kala ko nahilo lang. Nilutangan ako, napakalapit eh. <laughs> Uy, maganda na, malaki na rin. Oh. Oh. Ayos. Kala ko hindi tinamaan eh. Yun. Nasundan na yung huli natin. Yan ang mga bala lang natin oh. Bumubulagta pag tinamaan. Yan guys, kain daw muna tayo. Eh, ating nahuli oh. Yung iba hindi natin nakakuha na ng gunshot at apurahan. <clears throat> Yun oh. Wawawi. Oh. Sulit na. Mamaya na lang ulit, tatawid tayo dun sa tubig. Yun guys, luto-luto muna tayo. Si paring Kelvin.
Oh.
<laughs>
Shout out sa
Tara, luto.
Buddy Dudes.
Shout out sa'yo, Boy Sumbat.
Luto, luto.
<laughs>
Ah, ano daw, ano daw, ano daw?
<laughs> Boy sumbat.
<laughs> Ano ba yun?
<laughs> Hayaan mo na yun, magparaya na lang tayo, buddy. Matanda na tayo eh.
Oo, enjoy, enjoy na lang.
Oh, yun yung isip bata.
Oo.
<laughs>
Enjoy, enjoy na lang.
Yun oh.
Sarap nito, kinamatisan.
May magic sarap ka ba?
Ay, ang laki ng ano mo, lalagyan.
Ah, tambakan ng kangkong. <laughs>
Kangkong.
Ayun pa, ayun pa yung bulig oh. Tatlo nga pala.
Isang luto na yan eh.
Yung isang malaki, hindi ko tinamaan.
Ay, ang dami niyan.
Ano, ano yun?
Sama niyan, di na kumasya yan.
Ang dami niyan.
<laughs> Luto muna tayo. Gayak-gayak ng luto-lutuin.
Hindi mo may sayote pa. Ba't ko ba dinala yan?
Si, si. <laughs> Si pare, nakapagsaing na ayo. You know, guys, kain tayo. Ayun o, luto na. Ayun o. Ayos.
Sinigang with ligo and tinumis.
Sinigang. Ayun o. May ligo pa.
Ligo.
Oh, tsaka tinumis oh.
Ah, eto nagdala eh.
Ayos.
Hindi ko alam kung ano connect nito eh.
<laughs>
<laughs> Ano connect? Ba't nagbaon ako nito sa yote?
Ayan, kain muna tayo guys.
Huwag na natin alisin dyan, dyan lang tayo ganun.
Pag meron, tsaka tayo puputok.
Sige, sige.
Pag wala, tsaka tayo uwi. Ganun lang yun eh. <laughs>
Alo, ayan pa yung huli oh.
Ayun o. Ay huli oh.
Oh, di. Tinuloy ko lang kasi dudugtong mo yun eh.
Ayan o.
<laughs>
Ayan o. Ah. Kain na tayo guys. Hindi, dyan mo na ilalagay yan. Dito na lang ako.
Oh, sige pare.
Ay, may, hindi, ayun. Plastic.
Kutsara oh.
Maisalin dyan yung ano. Hindi, maisalin yung ibang kanin nun. Sarap po.
Sarap with tinumis.
Kunin ko muna.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Ah. Para.
Bira, birahe, birahe.
Ayun.
Oh, yung kanin, lagay din eh. Oh.
Lasang walang asin ah.
Ano talaga yan.
Maalat naman yung tinumis eh.
Oo, oh, maalat yung tinumis. Yung pala eh.
Kain muna tayo guys. Uwi na. Ala na, humangin na. Lakas ng hangin oh. Ayun oh. Si Buddy Doge, si Papa Doge, ayun oh. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat po. Mag-uumpisa na po tayo uling mag-upload.